Ano po tatanggalin ko, Dok? Masama ba araw-araw magsiping?
Masama ba araw-araw makipagsiping? Ang dalas na pakikipagtalik ay isang personal na desisyon na dapat pag-usapan ng mag-asawa o magpartner dahil maaaring magkaroon ito ng iba't ibang epekto sa pisikal at emosyonal na kalusugan. Pag-uusapan dito sa buhay O F W dot com kung may epekto ba ang araw-araw na pakikipagtalik ng babae at ng lalaki. Maaaring magdulot ng positibong epekto ang regular na pakikipagtalik tulad ng pagpapabuti ng mood, pagtaas ng antas ng ugnayan ng relasyon, at pagpapababa ng stress. Subalit, may mga kondisyon din na kailangang ingatan sa pakikipagtalik tulad ng mga sumusunod. Transfer of fungi. Maaari ding magpalala sa infeksyon ang madalas na pakikipagtalik dahil sa posibleng palipat-lipat na fungal organism sa magpartner. Dahil dito, hindi gumagaling ang infeksyon ng bawat isa. Pagbabago sa katawan. Ang sexual activity ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa P H balance at bakterya sa ari ng babae na maaaring magbigay daan sa pagdami ng yeast. Para sa mga babae, ang vaginal discharge ay normal na bahagi ng reproductive system ng kababaihan. Ito ay maaaring magbago depende sa iba't ibang mga kadahilanan tulad ng menstrual cycle, pagbubuntis, at hormonal changes. Ang dalas na pakikipagtalik ay isa sa mga bagay na maaaring makaapekto sa dami at dalas ng vaginal discharge. Sa ilang mga kaso, ang mas madalas na pakikipagtalik ay maaaring magdulot ng pagdami ng discharge bilang isang natural na proseso ng natural na paglilinis ng ari o puwerta dahil ang ari ng babae ay may self-cleaning mechanism kung saan ito ay naglalabas ng likido upang panatilihing malinis ang ari. Ganon pa man, kung ang discharge ay nag-iiba ng kulay, may amoy o kaya'y nagdudulot ng pangangati o sakit, ito ay maaaring indikasyon ng isang medikal na problema tulad ng impeksyon at dapat ikonsulta sa isang doktor para sa diagnosis at paggamot. Ang yeast infection ay isa sa mga kondisyon na maaaring makaapekto sa dami at kalidad ng vaginal discharge. Tinatayang hanggang nasa seventy-five percent ng mga kababaihan ang makakaranas ng kahit isang episode ng yeast infection sa kanilang buhay.
Ang mga sintomas ng mga ito ay maaaring mag-iba-iba, pero karaniwan kasama ang makapal, puting discharge na walang amoy o may konting amoy na tinapay o beer. Maaari ring maranasan ang pagkakaroon ng pangangati, pamumula o sakit sa paligid ng ari. Madalas, ang yeast infection ay nangyayari kapag ang natural na balance ng yeast at bakterya sa ari ay nagiging imbalance, na nagiging sanhi ng pagdami ng yeast cells. Ito ay maaaring may iba't ibang mga kadahilanan, tulad ng paggamit ng antibiotics, pagkakaroon ng mataas na antas ng sugar sa katawan, o hormonal changes. Kahit na kung ang pakikipagtalik ay hindi sanhi ng yeast infection, maaaring magdulot ito ng iritasyon na magpalala sa mga sintomas. Ang pakikipagtalik din sa taong may yeast infection ay maaari ring magdulot ng pagkalat ng impeksyon. Kung ikaw o ang iyong partner ay may yeast infection, mahalaga na itigil muna ang pakikipagtalik hanggang sa matapos ang paggamot para maiwasan ang pagkalat ng impeksyon. Para sa kalalakihan, ang araw-araw na pakikipagtalik ay hindi karaniwang nagiging sanhi ng seryosong medikal na problema. Ngunit, may mga potensyal na issues na maaaring lumitaw. Panghihina. Ang araw-araw na pakikipagtalik ay maaaring maging sanhi ng pagkapagod o kahinaan. Iritasyon. Ang sobrang pagkiskis ay maaaring magdulot ng sugat o hapdi sa balat ng ari. Panganib magkaroon ng sexually transmitted infection o S T I. Ang madalas na pakikipagtalik, lalo na sa iba't ibang partners at walang proteksyon, ay nagtataas ng tsansa na magkaroon ng S T Ds. Sakit sa prostate. May ilang pag-aaral na nagpapakita na ang dalas ng pakikipagtalik ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng prostate sa bandang pantog. Ngunit, ang ebidensyang ito ay hindi pa sigurado. Pagkabalisa. Ang pressure na makaporma araw-araw ay maaaring magdulot ng stress o pag-alala na maaaring makaapekto sa pangkalahatang kalusugan. Mahalagang tandaan na ang lalim ng pagsasama at ang mutual consent ng magpartner o parehas na nasa mood ay mas mahalaga kaysa sa dalas ng pakikipagtalik.
Maraming maraming salamat po. Hindi po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayo mahal. Kiss, mwah.